Hi everyone! Welcome to my channel, The Love Tita Heart, the channel for the non-stop followers of Alden and Maine, who will serve as voice for those who cannot express their feelings for Aldub. Kamusta po kayo mga ka-nonstop? Good day po sa inyong lahat. Bago po tayo tumungo sa kaganapan kay Alden and Maine, please subscribe and hit the notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong video na i-upload ko. Salamat po!
Happy heart mga ka-AlDub! Congratulations, Alden Richards! Sa panibago na namang parangal, Best Single Performance by an Actor. Magpakailanman sa Puso at Isipan, The Cantillana Family Story, PMPC Star Awards for TV. And another award, Alden Richards, Bida sa Takilya Awardee, 73rd FAMAS Awards, the Filipino Academy of Movies, Arts and Sciences. Congratulations sa Pambansang Bae, Multimedia Superstar, and Phenomenal Box Office King, Alden Richards. Hindi lilipas ang bawat taon na hindi mapapabilang si BC Bay Alden Richards sa mga parangal galing sa mga iba't ibang giving bodies. Walang duda sa pagiging mahusay na aktor si Alden Richards. Ang maganda pa sa kanya, hindi umaakyat sa ulo niya ang pagiging matagumpay sa kanyang buhay. Naging matagumpay sa kanyang karir bilang aktor at businessman. Kaya naman nananatiling humble at mabait si Richard Jr. Kaya kung ano man ang ibinigay sa kanya ni Lord, kanyang pinapahalagahan. Binibigyan niya ng halaga ang kanyang mga fans at lalo niyang binibigyang halaga ang anghel sa kanyang buhay, Mrs. Nico Maine Pokerson. Ang napakaganda niyang misis, maalaga, maaruga, kaya naman paulit-ulit nagpropose si Richard Jr. sa kanya dahil paulit-ulit din niyang pinakasalan ang nag-iisang babae sa kanyang buhay na kanyang inamin sa mundo ng showbiz, ang natatanging babae na inamin niya na na-fall siya, Mrs. Mengaynita Pokerson. Ang buong tapang na muling umamin na na-in love talaga siya kay Alden, pero hindi daw siya niligawan. Sabi nga ng ating mga ka-AlDub, si Richard Pokerson Jr. kasi ang nanligaw kay Nico Mendey. Kaya naman itong si Boy Dulas, nabanggit na naman nahikan sila ng tatay niya. Tatay ang tawag ni Tisoy kay Daddy Bay. Kaya naman si Bossing, nanlaki na lang ang mga mata sa pagkakadulas ni Richard Jr. At natawa na lang si Alden sa pagkakadulas nito. Natatandaan niyo po ba mga ka-AlDub?
At dahil may pamamanhikan na naganap, bago yan, ano nga ba ang pamamanhikan? Ang pamamanhikan ay tradisyon ng mga Pilipino kung saan hinihingi ng pamilya ng lalaki ang kamay ng babae sa pamilya nito upang pakasalan. At dito rin pinag-uusapan ang tungkol sa petsa ng kasal at pagbibigay respeto rin sa pamilya ng babae bago sila ikasal. Kaya naman ating tunghayan ng isa sa importanteng parte na ginagawa ng magkasintahan bago sila ikasal. Bukod sa pagkuha ng marriage license, mayroon ding seminar katulad nito. Seminar sa munisipyo at seminar sa simbahan kung saan kayo ikakasal. Isa ito sa kailangan para sa isang lehitimo o tunay na kasal. Kaya naman ang pagbabahagi na ito ni Richard Jr. ay nagsasabi na dumaan sila Menggay and Tisoy sa proseso na kinakailangan para sa isang legit na kasalan katulad nitong marriage seminar. Masarap balikan ang mga ganitong pagbabahagi ni Richard Jr. and Nico Menday, mga panahon na lunod sa kasiyahan ang lahat ng nakapaligid sa dalawa. Kaya naman open ang dalawa sa mga ganitong pagbabahagi mula sa araw na pinagtagpo July 16, 2015 hanggang sa ikasal ng October 22, 2016. Hinayaan ng dalawa na ma-inlove ng tunay sa isa't isa at magligawan sa panahon ng kalye serye. At dahil genuine na ang nararamdaman ni Alden para kay Maine at ni Maine para kay Alden, true to life story na ng kanilang pag-iibigan ang napapanood ng milyong-milyong netizen na nakatutok sa love story nila Menggay and Tisoy. At dahil totoo na ang napapanood sa mga kinikilos, galaw at sinasabi nila sa isa't isa, marami ang sinasabing may sakit na biglang gumaling. Ang mga nanghihina biglang lumakas. Ang mga nalulungkot muling sumaya. Ang mga masusungit bumabait. Ang hindi tumatawa natutong tumawa. Ang tanong ay bakit? Dahil sa kapangyarihan ng pag-ibig. Marami ang nakarelate sa dalawa. Marami ang nakarelate sa kilig nila. Marami ang na-inlove sa true to life love story nila Richard Jr. and Nico Menday Pokerson. At dahil first time na nagkaroon ng ganitong true to life love story sa television, niyakap at minahal ng mga fans ang Aldub or sila Alden and Maine.
Dahil sa hatid na katotohanan ng kanilang pag-iibigan. Pag-amin nga ni Jose Manalo sa podcast ng Eat Bulaga na wala talaga silang script. Tulad din ng pag-amin ni Alden Richards sa naging interview ni Toni Gonzaga sa kanya noon. Sinabi niya na ang kalye serye ay real life, walang script. Ibig sabihin, totoong buhay, hindi scripted, na naging sanhi ng pagiging fenomeno ng Aldub. Ang katotohanan na ipinakita nila Alden and Maine na siya ring naramdaman ng lahat ng sumusubaybay sa kanila. Lalo na na mag-umpisa ng mag-share ng kaganapan nila off-cam and on-cam si Tisoy and Menggay Nita. Na katulad nito na March 5, 2016, post ni Alden na may emoji ng nag-kiss. At March 6, 2016, post naman ni Maine na may caption na "It's official" na may emoji ng ring at ng couple with heart emoji na tila ba nagsasabi ng pagiging engaged nila Alden and Maine. 21st birthday celebration ni Maine kung saan hinalikan ni Alden si Maine sa lips at inabutan siya ng small gift na sabi nga ni Alden, nakapaghanda ka na, ako ang magsusuot sa'yo nito. At naganap nga ang pagiging handa ni Maine na naganap sa Boracay nang sorpresang dumating si Alden doon para sorpresahin si Maine sa kanyang 21st birthday sa Boracay. At doon naganap ang marriage proposal ni Richard Jr. kay Nico Menday Pokerson na pinagpapasalamat ni Alden sa kanyang pag-post na ito. "Thank you for saying yes. I love you so much," ang sabi ni Richard Jr. Kaya mula sa March 2016 na marriage proposal hanggang June 2016 na marriage seminar na nagtapos sa pag-iisang dibdib ng October 22, 2016. Kaya naman sa panayam kay Alden last week, tinanong siya tungkol sa sinabi ni Maine sa podcast ng Eat Bulaga. Ang sabi lang ni Alden, "I don't wanna comment on that issue," ang sagot ni Richard Jr. Ayaw pong mag-comment ni Alden Richards sa sinabi ni Maine na na-inlove talaga siya kay Alden pero hindi siya nanligaw. Ang tanong, umiiwas lang kaya talaga si Alden para sumagot or sadyang hindi pa panahon para mag-comment? Sabi nga ni Alden noon, may dalawang movies na siyang gagawin. Pero ngayon, ang sabi niya, isang movie at isang teleserye ang project na maaari niyang gawin.
Kaya naman wait na lang muna po tayo sa kung may project nga ba na pagsasamahan ng dalawa, Mrs. Nico Mende and Richard Faulkerson Jr.
Kaya naman good vibes lang po tayo mga ka-nonstop. Salamat po sa lahat na nag-comment at sa lahat po ng buong pusong nagmamahal at sumusuporta kay Alden and Maine. Salamat po sa lahat ng subscribers. Shout out po sa inyong lahat. Thanks and God bless everyone! Salamat po sa lahat na comment. Shout out po sa inyong lahat. Sorry po, hindi ko na po kayo iisa-isahin. Sobrang dami po ninyo. Patunay lamang po ito na talagang lumalakas lalo at sumisigla ang buong fandom sa ganitong pagkakataon. Salamat po sa inyong lahat. Aldub lang ang malakas. Hangad ko po ang magandang kalusugan para po sa inyong lahat. Salamat po Aldub Nation and True Blooded Aldub Nation. Thanks, stay safe, and God bless everyone!